Gelo here ulit. So yun guys, gawin naman natin itong air cooler na to. Air cooler yan. Ito number ni Kuya. So ang problema nito guys ay ayaw umakyat daw ng tubig, pero umaandar. So yun guys, nagawa na natin yung motor natin dati, itong nakaraang taon. So nagawa na natin yung motor nito. Ayan. 590 ang inano natin dito, ang ginawa natin pala. Noong nakaraang taon, 10/25/2024, no? So 2020, 2025 na tayo ngayon. So wala pa siya na mga ilang buwan pa lang siguro to. So 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, oh, 6 months, no? 6 months pa lang siya guys. So ang naging problema nito ay yung water pump niya kasi sabi ng may-ari, ayaw daw umakyat ng tubig. So yun guys, so binuksan natin to, nakita natin yung water pump niya ay sira na. So water pump niya, yung water pump niya guys ay ito. Ito yung water pump niya. So sira na siya. So umorder na tayo ng panibago. Ito. <laughs> Ano ito? Yan guys. So 8 watts din siya. Ito 8 white, 8 watts. Yan oh. Ito rin guys, 8 watts din naman to. Kahit gaano kalaki yon, yung ano natin ay pwede na yan. So meron siyang mga libreng ganito guys. Yan. May mga libre na siyang ganito. Ayan, katulad nito. May libre siya. So parehas lang naman to. So ito na ilalagay natin para dito. So testingin natin guys. Ito at ito. So kukuha tayo ng tubig para makita natin kung ano yung mga sinasabi ko guys. So ito na, wala tayo ng tubig. So yun guys, testingin natin to na mayroon na akong tubig sa may palanggana. Kaya may tagahawak tayo. Unahin natin yung sira. Lagyan natin yan, tingnan natin guys kung lalabas yung tubig.
Ah, alam ko na. Ibig mo sabihin, pipicturean ka na nakaganyan ka.
So yun guys, wala siya. So, ayaw lumabas. So ito naman, yung bago. Ito ba, Nay? Yun oh. Tatagal to. So, tanggalin na natin to dahil wala lumalabas na tubig.
Ayun guys. So, alam siya tubig.
Oh, wow. Wow. Wow, malakas yung tubig. <laughs> Hala! Hala! <laughs> Ang lakas ng tubig, ano?
So, meron tong volume guys. Ayan o, meron siyang volume. Kung pwede mo lakasan o pwede mong hinaan. So, yan. Yan guys yung nangyayari.
Malakas, malakas yung tubig.
Ha? So, ito guys, yung isa sira na. Ay, mahina. Tapos pwede mo siya lakasan. Na? So, yun. So, yun guys, okay na to. So, yan ay kakabit natin dito sa air cooler na to. So, babalikan ko kayo guys kung ano yung pwedeng mangyari. So,
Ay, Diyos ko. Nagulat ako doon sa pagkaano mo, ah.
guys, kalasin lang natin to. Tapos, lagyan na natin tong bagong water pump niya, no? So, yan na yung nangyari. So, balikan ko kayo at kakalasin lang natin to. So, wait lang. Yan. So,
Ano ba yung mga ano-ano yun?
wala, ano yan, wala yan na ano lang yan. So, tanggalin ko lang ito yung mga tornilyo dito, guys. Masyado maliwanag ang <laughs> may araw na kasi. So, lagyan lang natin to. Tanggalin lang natin.
Nakita nga, kaya tanggal mo, ano ka ba?
Kita ba, Nay? Vlogger na kayo, nanay. Nay, vlogger na kayo. <laughs> Diba? Vlogger na kayo, Nay. So, pag tinanggal nyo to, kasama na yan. Tornilyo lang, tapos nakalagay ito. Yan. Ito, tabi kayo, Nay. So, yan yung makikita natin sa loob. So, yan na siya. So, ito yung pinalitan natin ng motor dati. Ayan. So, okay pa rin naman. So, ito dyan nakalagay yung water pump niya na to. So, ito na yung ikakabit natin, guys. Dito. So, may mga dumi-dumi pa eh, no? So, sana matanggal yung mga dumi-dumi na to para hindi na masira yung water pump ko sakali. Kasi dyan na nasisira yan eh. Sa mga dumi. So, yun guys. Dito natin siya ilalagay kung saan siya nakalagay dati. Yan.
Wala mo anak kung may pasalubong ako sa'yo, wala.
Meron na eh.
Ha?
Meron?
Ano?
Skyflakes.
Ah, diyan ka nagkamali.
Ay, ano ba?
<laughs>
So yun guys, ilalagay nyo lang tong hose. Sakto-sakto lang yung hose na yan. Yung libre na, meron naman kasi libre yan guys. Isasalpak nyo lang. Ayan. So dito tayo pumutol. So dito lang tayo magduduktong. So pwede rin naman doon sa taas, pero dito lang tayo magduktong guys. No? Kasi mas madali pag dito tayo pumutol. So itong wire na to, ayan, duduktong nyo na lang dyan. No, putulin nyo na lang din tong Putulin niyo na lang din to. Para dito na kayo magduktong, no? So, iduktong ko lang to guys at babalikan ko kayo. So, ayan na. So, dito ko na siya puputulin, no? Para duduktong na lang natin dito sa pinakataas. Ayan, dyan. Dyan natin siya ilalagay, no? Yan, kita-kita naman. So, putulin ko na dito. Kasi, lalagay muna natin dito sa pinaka saksakan niya, sa loob niya, yan. Yan. Dito sa pinaka cable tie. Kung saan naman siya nakalagay, dyan lang din naman siya. Kung saan naman siya nakalagay yan, kita-kita mo yan guys, yan. Kita ba nanay? <laughs> Yan!
Oo naman.
Yan, kita-kita dyan. Yan, dyan lang kayo, nay. Steady lang kayo dyan. Yun, oh. Yan, buti lang, dyan si nanay, may cameraman tayo. Ayan. So, ayan lang siya. So, yan tayo maglalagay. <laughs> Yan, no? Yan, yan. Yan. So, balik ako kayo guys at lagay muna natin to. Nangangawit si nanay eh. Ayan. Tinipan na natin siya. Yan na nilagay natin. Yan na natin siya inipit. Ayan, kita-kita naman. So, ayan yung wire niya. Diyan nakalagay. So, lagyan natin siya ng tubig para matesting natin, no? So, shout out kay nanay na kasama natin. Shout out. <laughs> So, yun guys. Lagyan muna natin to. Lagyan muna natin ng tubig. So, balikan ko kayo. So, yun guys. May tubig na yan. Ayan. Lagyan na natin siya ng tubig. So, saksak na natin. Tingnan natin kung pumutok na. <laughs> So, saksak na natin ito guys. So, saksak na natin ito, Nay. Dito, dito. May saksakan dito eh. Dito natin siya isaksak. Yan. So, tingnan natin guys kung magkakaroon siya. On na natin. Yan. Tapos yung on ng tubig. Sa kabila yata dito yan. Yun. Kung makikita nyo guys. Ayan na. Ah, dito siya lalabas siya tubig. Ayan. Ayan na. Pasok yung gripo doon. Ayun, nakita yung tubig doon. Yan, ay tumutulo na.
Ay, tumutulo.
Ayan. Patay muna natin. Tumutulo na siya. <laughs> So, kita nyo naman guys. Ayan na yung tubig. So, lagyan muna natin ito.
Ah, lagyan pala doon.
Ayan. So, dyan kasi darating yung tubig na yan. So, on ulit natin. Tingnan natin kung alam siya yung tubig. Ang lakas ng ano, yung araw na ano eh. Ayan na, guys. So, ito na yung mga tubig. Ayan. <laughs> Ayan. So, yun guys, sasaraduhan ko muna to at babalikan ko kayo. Kasi tumatapon na yung tubig dito. So, anin ko muna to guys. So, babalikan ko kayo. Okay na to, testingin na natin. So, on na natin to ulit. Low. Low, tapos swing, cold. Swing at cold. So, pindutin natin to. Kita nyo guys, ayan o, lumalabas yung tubig.
So, yun guys, kung ayaw umakyat ng tubig, pwedeng tignan nyo yung water pump. Ito yung tinatawag na water pump guys. Ayan. Yan. Eh, yung water pump, kung ayaw lumabas ang tubig. So, yun guys. Lumalabas na siya. So, pwede niya lang ang problema niyang water pump yun na yan. Wala kasi dito lumalabas yung tubig, oh. Yan. Dito. So, yun. So, yung guys, kaya nasira to kasi may mga buhok akong nakita o mga tawag dito, mga duming lumot. Eh, katulad niya, mga lumot yan guys. Oh. Pag pumasok yan sa pinaka-motor, so titigasan niya yung pinaka-shafting nung pinaka-blade nito, yung hélice. Kasi may hélice ito guys eh. Pag oras na pumulupot doon, yun, nagkakaroon ng dumi. O titigas yung pinaka-blade niya kaya ayaw niya ng pumasok yung tubig niya. So masisira na yung motor, no, hanggang mawawala na ng power. So ito guys, wala nang power kaya ayaw na umakyat ng tubig. Ayan.
Nagdadutong yung ano ng electric fan.
Nanay. So yung guys, hanggang dito na lang tayo. So maraming maraming salamat. So, paalam lang tayo kay nanay. Paalam. <laughs> So yun guys, maraming maraming salamat sa pagsama. Bye-bye.